Magandang araw po, ako po si C R P ng Gym Depot. So, ang topic natin ngayon is uh, papaano mag-raise ng capital para makapagpatayo ng gym kung kulang pa yung pera mo o wala kang pera. So, tapusin nyo tong video na to kasi uh, papakita ko, i-explain ko yung mga alam kong paraan papaano mag-raise ng capital kung kulang yung pera mo or kung wala ka talagang pera, paano mag-raise ng capital para makapag-start ng gym business. Uh, isa sa mga problema talaga natin, paano mag-raise ng capital talaga kahit sa anong business. So sa gym business, uh, ang isang paraan para makapagpatayo ka ng gym business is makapag-ipon ka ng pera. Pero alam naman natin yon na hindi ganoon kadali mag-ipon ng pera. Kasi hindi rin birong pera yung ilalabas mo para makapagpatayo ka ng ganitong klaseng business. So kung kulang o kung kulang yung ipon mo, ito yung mga uh, solusyon doon. Una, kagaya ko, pwede kang lumapit sa pamilya mo. Siyempre, yun yung unang-unang mong pwede mong lapitan eh. Kung may kakilala ka na kapamilya mo, kaibigan mo, na pwede magtiwala sa'yo sa pera, pwede mo lapitan yun. Pero bilang Pilipino, pag minsan ma-pride tayo, masakit sa atin yung ano eh, natatanggihan tayo. Kaya pag minsan, uh, hindi na lang tayo nanghihiram eh. Pero isang option yun. Uh, lumapit sa mga kaibigan o sa mga kamag-anak. So kung hindi mo kaya na lumapit sa kamag-anak, sa kaibigan mo, or hindi ka nila matulungan, uh, ang susunod dyan, yung ginawa ko, umutang ako, pero hindi ko maisuggest sa inyo yung klase ng utang na ginawa ko. Kasi yung utang na ginawa ko talaga five six literal. Kasi ito yung sabi ko, ah, yung sa five six kasi araw-araw yung hulog mo. Pero kako, kumikita na kasi yung gym, yung kikitain ng gym, yun yung panghulog ko. Pero hindi ko talaga mai-advise yun kasi yun yung pinakamabilis sa totoo lang, yun yung pinakamabilis na utang na pwede mong gawin, yung five six. Pero yun yung pinakamahirap bayaran kasi napakalaki. So sa akin, sa point ko, pwede ko, pwede ako maghulog ng ano nun eh, ng utang kasi yung kikitain ko naman sa gym business talaga is hindi yun yung primary source of income ko. So may negosyo akong iba noon at that time. So one hundred percent ng kinikita ng gym ko, total sa bahay ko tinayo yun, wala akong binabayarang upa. one hundred percent pambayad sa sa five six sa Bombay, total lang sa Bombay.
So, may natitira naman konti, pero pag minsan kulang, abono ka pa. Okay yun, yun yung pinakabilis. Pero, para mas secured ka at sulit yung pera mo, talaga the best sa bangko. Sa bangko. Ngayon, doon sa ibang mga videos natin, meron akong mga binigay na mga uh, interest rate ng mga bangko. Ang pinakamadali talaga na makapag-loan sa bangko kung may credit card ka. Kasi, hindi yung credit card yung gagamitin mo, kundi dahil credit card user ka, mas mabilis ma-analyze ng bangko kung gaano ka kagaling na payer. So, kung good payer ka, mabilis makapag-loan sa bangko. Okay. So, kung businessman ka naman at wala kang uh, credit card or nagtatrabaho ka at wala kang credit card, may personal loan sa bangko. So yun, medyo mas mataas ng konti ang interest nun. Pero, yung taas ng interest nun, mababa pa rin kaysa sa five six. So, yun yung pangalawa, yung bangko. Pero, pag minsan, ang hirap pa rin, eh, di ba? Kasi parang wala, pag minsan nahihiya tayo punta sa bangko, wala tayong credibility. Pagdating sa bangko, wala tayong transaction, wala tayong credit card, wala tayong deposito. So, parang ang hirap makapag-loan sa bangko pag ganun. So, ito yung third option. Ah, uh, pwede ka mag-form ng partnership or ng corporation kasama yung mga kakilala mo or maski hindi mo kakilala. Diba? So, ito yung maganda doon kasi kagaya ng ginagawa namin sa Gym Depot tsaka sa Gym Republic, ginawa namin korporasyon. Kaya ang maganda dito kasi, lalo na kung gagawin mo korporasyon kasi uh, pag minsan, kunyari, ang kapital natin is one hundred to two hundred thousand. Tapos gusto natin, ganito, warehouse gym, malaki. Di ba? Hindi ka makakapagpatayo ng ano doon, ng warehouse gym sa ganun kaliit na kapital. Pero meron dyan, maaring kaibigan mo, kamag-anak mo, kababayan mo, or total stranger na pwede kayo magpooling ng pera nyo para makatayo kayo ng uh, korporasyon. Yung korporasyon na yun, pwede kayo makalikom hanggang isang milyon. Kung lima kayo na mag uh, aambag-ambag ng two hundred thousand pesos, makakabuo na kayo ng korporasyon at hindi na biro talaga na gym ang pwede nyong buuin sa isang milyong piso, di ba? So total, inabot kayo na dito sa dulo ng video ko na to, kung paano ko pinaliwanag makapag-raise ng funds, bibigyan ko kayo ng opportunity kasi ganun din yung ginawa namin uh, sa Gym Deep, sa Gym Republic para makapag-raise ng funds at saka makapag-tayo uh, ng mga uh, branches namin. So, kagaya ng mga pinapanood nyo, dati dito, magtatayo tayo ng uh, gym sa Tarlac, na warehouse gym din, at sa uh, Lucena. So yun, nasabi ko na kung saan sa Lucena. So dati, meron tayong uh, mag-asawa na mag-i-invest full doon sa, sa Lucena na yon. Kumbaga, partnership yon na fifty-one percent is owned by Gym Republic, tapos forty-nine percent owned by nung nila Sir Joel at saka ni Ma'am Princess from Valenzuela. Pero uh, nagbago yung isip nila kasi papaliwanag ko mamaya kasi nagkaroon ng mas magandang opportunity para sa kanila. Okay. So ngayon yung sa Lucena, ang ginawa ko, na may mga ano, may mga tao na nag-inquire sa akin kung magkano yung yung uh, franchise, medyo mahal, di ba? So ang ginawa ko, inopen ko yung for pooling ng investment. So di ko pa alam kung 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 dapat ko na sabihin yung pangalan nila on air. So apat sila na tao, ay lima sila na tao na nagsama-sama ng ng budget nila para mabuo namin yon. Yun yung sinasabi ko. So maaring individually, hindi ka makatayo ng isang Gym Republic na na warehouse gym, pero cumulatively, marami kayo, kaya nyo na, di ba? Parang ang sarap no, na yung unang-unang gym mo is ang laki kagad, warehouse gym kagad. So yun yung ginawa namin. So sa mga gustong mag-invest para sa mga ganon, uh, pwede nyo ako i-message. Kung kulang yung pera nyo para sa mag-franchise, pwede kayong mag-message sa akin na ang minimum na investment para sa ganong klase is one hundred thousand pesos. Tapos, pagsasama-samahin na lang natin kayo ng mga iba pang mga gustong mag-invest. So, yun yung ano, kung kulang kayo sa budget, pwede po kayo ano. Ang gagawin kasi natin doon, no, para sa kaalaman ng lahat, ito, legit na, ano to, legit na co-ownership at co-franchise. Bakit? Kasi yung iba ng mga gym business na nagko-co-franchise, tsaka uh, co-ownership, ang ginagawa nila, no-open nila yung investment ng gym nila na magbibigay ng guaranteed na na interest. Which is ginawa ko rin yun. Actually, sila Ma'am Princess at saka sila Ma'am Joel, isa sa mga nagtiwala sa akin doon na nag-invest sa akin na may fixed monthly income. Pero never ko sinabi na co-ownership yon or co-franchise. Diba? So kasi sa co-ownership at co-franchise, dapat yung pangalan mo mismo nasa korporasyon. Diba?
So ngayon, ah, etong gagawin katulad sa Lucena, magtatayo ng korporasyon. Let's say, A B C Corporation. Yung A B C Corporation, nandoon yung pangalan ni Gym Republic. Kasi si, si Gym Republic as corporation, pwede siyang incorporator din. Okay? So, kasama si Gym Republic owning fifty-one percent, tapos si Juan, si Pedro, si Williams, kung sino-sino pa, na andoon. So, yun yung legit na co-franchise at co-ownership. Co-ownership yon. Basically, co-ownership yon. Magiging co-franchise kasi yung corporation na yon, yung A B C Corporation na yon, is bibigyan ngayon ng franchise ni Gym Republic para mag-operate as Gym Republic. So, yun yun. So, sa mga nagtatanong kung papaano, ganun po yun na magtatayo ng isang korporasyon, nakasama si Gym Republic itself din, tapos yung korporasyon na yon, bibigyan na yon ng franchise si Gym Republic. So, lahat kayo na member doon, legit na may-ari. Kasi lahat kayo na andoon sa S E C, sa libro ng S E C, nakalagay ang pangalan nyo, kaya ganun ka-legit. Okay? So ngayon, ang tanong, paano nangyari kila Ma'am Princess tsaka kay Sir Joel? Bakit nagbago isip nila na mag-franchise nung Gym Republic sa Lucena? Kasi, nagkaroon naman ako ng opportunity. So ito yung kinukwento ko na based on experience ko paano ako magre-raise ng funds. So nagkaroon ng opportunity. Ito ang kabilang property, katabi nito ng fabrication ko, binibenta. So five hundred square meters siya. five hundred square meters siya. So, ang plano ko doon, patatayuan ko ng tatlong palapag yon. Pero yon buo Gym Republic. Gym Republic sa first, second, at third floor. So, ang laki yon. Malamang yun na yung pinakamalaking Gym Republic. one thousand five hundred square meters lalabas yun. So anyway, wala naman akong pera. Hindi sasapat ang pera ko doon. Meron ako nandito pero hindi enough para mapunan yon. So doon ngayon papasok sila Sir Joel tsaka sila Ma'am Princess. So ngayon, yung una kasi, magtatayo ng korporasyon na lahat kami incorporators doon. Magtatayo. Okay. Dito ngayon, sa pinili ni Ma'am Princess at saka Sir Joel, yung stocks ko mismo, yung shares of stocks ko mismo sa Gym Republic, yun yung bibili nila. So, bibili sila ng stocks ng Gym Republic, lalabas yung pangalan nila sa may-ari ng Gym Republic. Hindi lang isang Gym Republic ang magiging pag-aari nila. So, lahat ng Gym Republic na naka-franchise, part owner sila. So, nakita yung difference. Ito, si Gym Republic na magbibigay ng franchise kung kani-kanino, dito nag-invest si Sir Joel tsaka si Ma'am Princess. Ngayon, si, Sta- si Gym Republic Tarlac, si Gym Republic Lucena, korporasyon yan na hiwalay na binigyan karapatan ni Gym Republic para makapag-franchise. So, si Gym, Luce- Gym Republic Lucena, si Gym Republic Tarlac, May mga partners yan. Pero yung dalawa na yon, fifty-one percent nun owned by Gym Republic. So may A B C Corporation sa Tarlac, may, E, may C D E Corporation sa Lucena. So magkahiwalay na corporation yon, nabibigyan karapatan ni Gym Republic para mag-operate. So nung una, yun yung pinili nila Ma'am Princess at saka Sir Joel, yung mag-franchise ng iisa. Pero ngayon, dahil in-offer ko yung Gym Republic shares, dito na sila. So lahat ng Gym Republic na itatayo, may part owners na sila doon. So mas malaki yon, mas malaki yung potential na kumita yung, ah, capital mo doon. So I hope, pero yun lang, may catch yun, may catch. Kasi itong dalawang ano na to, itong, itong mga individual na mga corporation na yon, ah, pwede na nilang ano yon, kumbaga, ah, sila magdidesisyon. Kasi la-, lahat ng incorporators may karapatan bumoto kung ano yung gagawin sa kumpanya eh. So, nasa sa kanila yon kung anong gagawin nila sa kikitain nila. Pero kasi dito sa Gym Republic, yung expansion na gustong mangyari ni Gym Republic is iro-roll ng iro-roll ni Gym Republic lahat ng kita niya. Hanggang pagdating ng limang taon, taon-taon, after ikalimang taon, ika-sixth year niya onwards, kung magkano yung ininvest nila, taon-taon, yun na yung makukuha nila. Kumbaga, taon-taon return of investment na sila. Pero yun, mangyayari lang yun, pagka yung kinita ng Gym Republic is iikot lang natin ng iikot, tapos minimal sa kita ng Gym Republic talaga na to, ng corporation itself, is ibibigay for dividend. Kasi ang goal, palakihin ng palakihin, magdagdag na magdagdag ng branches. Kung yung sa Lucena kasi, fifty-one percent ng korporasyon na yon is pag-aari ng Gym Republic, pero yung expansion na iniisip ko is hundred percent owned by Gym Republic. Kagaya ng Tarlac, hundred percent yan, owned by Gym Republic. Gusto ko pa mag-extend sa, mag-expand sa iba-ibang lugar sa Pilipinas, pero hundred percent owned by Gym Republic. So mas maganda yon. Kasi ngayon, hindi lang fifty-one percent yung share ni Gym Republic doon sa ibang lugar, kundi one hundred percent na. So basically, makikita mo yung diferensya nung nag-invest doon sa Gym Republic Lucena, Gym Republic Tarlac, at kung saan-saan Gym Republic, makikita mo yung diferensya doon sa mismong Gym Republic na mother corporation. Okay. So, una, kung yung katulad yun, yung mga kapatid natin na O F W na gustong mag- mag-business ng gym pero natatakot sila na, ah, mag- mag-business kasi nasa abroad sila, sino magmamanage, At mababa lang yung capital mo, pero pwede kayong mag-carpool, uh, mag-investment pooling nung mga nag-i-inquire sa akin, magbubuo tayo ng korporasyon. Maganda kasi rito, kung magbubuo tayo, may investment uh, pooling tayo, maganda rito, hindi ka matatakot na stranger yung mga kasama mo kasi pwede magkagulo-gulo kayo doon eh. Pero kasi doon, fifty-one percent ng korporasyon na yon is pag-aari ni Gym Republic, kami rin na magmamanage. So wag di ka matatakot na baka mamaya magkaloko-lokohan dito or papaano patatakbo ito. Hindi. Kasi fifty-one percent ng ownership doon kami. Kasi nga gusto namin mapatakbo yon base sa paraan na gusto namin na standard. Kasi subok na yung standard namin. Subok na yung papaano kami kumita eh. Bakit mo pa isusugal yan sa ibang tao? Di ba? Kami yung magli-lead. Kaya huwag ka matatakot. Kunyari, nasa abroad ka, may gusto mo mag-gym, natakot ka. Imbis na magtayo ka ng gym sa, sa bayan nyo, subukan mo mag-member ng Gym Republic sa isang lugar. Tapos pag confident ka na, ay, laki mo, laki na pala ng kita doon. Pwede pala ako magsarili na. Pwede na ako mag-Gym Republic ng mag-isa sa bayan ko kasama si Gym Republic as fifty-one percent co-owner. Okay, kung maliit ang pera mo doon, pero kung malaki-laki yung pera mo, hindi ko masabi sa ano eh, sa video. Kung interesado ka na mag-invest sa Gym Republic na corporation mismo, yung mother, P M nyo ako. Pero ito involves mas malaki-laking ano, uh, pera kasi limited lang yung kailangan ko na number of people. Ayaw namin ng masyadong madami kasi ayaw ko na masyadong magulo. So, itong investment na to para to dun sa mga tao na hindi ka agad nag-i-expect ng return of investment. Kung nag-i-expect ka ng return of investment mabilis, doon ka sa franchising. Pero kung gusto mong palakihin, compounding, dito ka. Kasi mas dodoble ang pera mo rito kaysa doon sa individual na Gym Republic. Ngayon, uh, P M nyo ako para maipaliwanag ko sa inyo kung papaano. Kasi, minsan ah, ang hirap na magkwento dito sa, sa videos kasi napapanood ng mga kakompetensya natin eh. So nakikita ko yung galawan nila na gumagaya sila doon sa mga ideas ko. Pero welcome naman yun eh. Maaring alam nila, napanood nila kung ano yung mga sinasabi ko, pero hindi naman nila alam kung ano yung nandito ko. So yun yung technique doon eh. So pwede nila gayahin yung equipment ko, pero hindi nila alam ang sikreto paano ginagawa yan. Pwede nila gayahin yung, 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 yung management uh, style ko, pero hindi nila maalam to. Nandun yun eh. So, napakal-promising ng Gym Republic na expansion. So, kung matagal ka na nagtitiwala sa akin, panonood ng videos, mas lalo kang dapat magtiwala sa akin ngayon dahil lalaki na si Gym Republic. Ako po ulit si Gym Rep- <laughs> Ako po ulit si R P ng Gym Depot at Gym Republic. Maraming salamat po.